Kung may bago man, hindi ko pwedeng explore. <laughs> Bawal. Shout out kay Miss N, Diaries.
Ito naman, no?
Nahihiya.
Magkakaroon ka din yan.
Nahiya talaga, mahiyain talaga ako sa camera, promise.
Bayaan mo na.
Kwento-kwento.
Madaldal lang talaga ako.
Kwento-kwento lang tayo.
Oo, yun na nga.
Ano kwento?
Ang lakas mo, ah.
Anong ginagawa mo?
Sa buhay ba?
Hindi.
Ito, busy ako.
Kinikilig ko.
Cleaning.
Ah. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ano muna tayo? Iayos muna natin yung tindahan. Binuksan ko na pero hindi ko pa naisabit yung mga dapat isabit dun sa ano. Kasi pagka gabi tinatanggal namin dahil ang daming bubuwit. Tara, let's go. Kasi <clears throat> ayan, ayos muna natin bago tayo pumasok sa trabaho. Siyempre, isabit muna natin tong mga ano, kasi inaano namin dito para kasi ang daming bubuwit para hindi matang ano, kainin. Para naman makita ang mga bumibili. Ito, ang ginagawa ko araw-araw tuwing umaga bago pumasok sa trabaho. Dahil kailangan naman magtrabaho. Ayan, ayos na. Para naman ang daming mga aso dito sa labas. Daming mga ihi, tai. Grabe. Daming mga askal. Timpla muna tayo ng kape. Kape muna tayo. Magkape sa umaga para naman magising ang natutulog tayo mga dugo. <clears throat> Bago maligo. Bago maligo, magkape muna. Kape muna tayo. Kasi, ano naman, ito yung ano natin. Ito na yung bisyo natin, kape. Ito na siguro, hindi ko matanggal-tanggal itong ano na to, itong kape. Sinubukan kong tanggalin pero wala. Pag di ako pa nakapagkape sa umaga, parang ano,
Ang lakas mo ah.
parang walang gana. Parang maano yata yung boses ko. May konting ubo pa. Kaya inom pa rin ng gamot. Pagkatapos ng kape, maliligo. Pagkatapos maligo, kakain, almusal. Araw-araw natin ginagawa. Nadagdagan ulit yung alak ko. Ito nadagdag. Oh. Ito, bago lang binigay. Saka ito. Dalawa yung nadagdag. Paano maiinom? Eh, wala namang umiinom. Hindi na uubos. Tara, ligo muna tayo. Ligo muna ako. Ako pala ang naliligo. Okay. Ready na tayo sa trabaho. Paalis na rin tayo. Time check, 8:30 in the morning. So, ayan, paalis na rin tayo. Papasok na sa trabaho. So, see you.
Two bedroom saan?
Wala eh. One ligat. Alam mo si Joe.
Natin si Joy, di ba?
Ay, si Jojoy Talakera yan.
Ah, si Joy Joy, oo, yan.
Ay, Joe Lubs kay Elmer.
Si Joy Joy, hinihintay natin. Ah, ayan siya. Ayan si Ate Al.
Sina? Sina?
Oo, di.
Hayaan mo na lang.
Nahihiya.
Oo.
Magkakaroon ka din dyan.
Mahiyain talaga ako sa camera, promise.
Kwento-kwento.
Madaldal lang talaga ako.
Kwento-kwento lang tayo.
Oo, yun na nga.
Ang kwento.
Tagal naman ni Joy. Tagal ni Joy. Hintayin natin.
Joy, ang pecha na, Joy.
Oh.
Sandali ba? Tawagan natin si Joy.
<laughs> Ikot na lang daw ulit.
Huwag kang babagal-bagal.
Ay, si Giselle.
Ah, sige, sige, sige.
Si Giselle
Busy-busy na lahat.
Okay, bye-bye.
naglalagay, no?
Andiyan na siya sa lobby. Iniiwan lang yung susi.
Kaya pagpasok ng Joy ba dyan, no?
Trip, trip, trip na naman tayo.
Trip, trip, trip. Hi. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell.
Mag teamwork.
Kateamwork. Oh, kateamwork. Eto na nga.
Oh.
<laughs> Charot. Ay, kukwento ko. Wala man bago ngayon. Kung may bago man, hindi ko pwedeng explore. <laughs> Bawal. Shout out kay Miss N. Diaries.
Alam, mamaya, ano, pinapanood niya yan.
We fell in love. Hoy!
Ay, asan na siya?
Diyan na si Joy, babe. Ano mo? Hi, vlog!
Oh.
Ayan na, ayan na si Joy.
Ayan na si Joy. Oh. Ayan.
Mm.
Hello, ako Joy.
Ayan, si Joy magdadala ng vlog mo.
<laughs> Oo nga, Joy.
Mag-ano tayo?
Mataas yung rate. Sige, pagkakaganyan mo, sinasabi ko sa'yo, ah.
What's in your... Ano tayo? What's in your bag?
<laughs> Tinitigan ko.
Si Sweet muna.
Ah.
Cleaning.
Akala ko liligpit niya na, be.
Siyempre. Siyempre, labas na tayo, di ba?
Yung, ano ma'am, resibo may
Eh, ano natin yung kalsada. Dadaan.
Kasi naman eh.
Sige.
Hindi po si Ma'am Choi yung pumunta.
Ay, hindi si Beth.
Pakita mo yung traffic.
Yung receive, ay, hindi. Ilan na bang, eh, kahapon pala, hindi ko pa siya nabayaran. May utang ko.
Titingnan natin.
Si Ma'am Alice daw muna yung mauna.
Kung maayos yung pagkaupo, di
What's in your bag?
Sakto, laki ng ba?
i-upload.
Hindi ako marunong dyan eh.
Baka abutin ka ng ilang oras dito. Andun na tayo sa center, hindi pa tapos.
Oo.
Okay. Sige, diretso mo. Aw. Aw, aw. Lagi yung sinisira, no?
Ah, dito naman hinuhukay kasi ano yun.
Saan ba yung sinisira? Ay, dun sa kabila. Saan?
Tahimik mga kasama natin.
Chan, kinakalaban ka, Chan. Yung mga likers mo napunta sa kanya, Chan. Yung kalahati.
Ano? Dating binabaha ngayon.
Ngayon, hindi na ako na... Kailan ba ako nanood doon? Parang last year pa yata.
Nakalipat na siya eh.
Nakalipat na siya.
No?
Wala na siya.
Nakabili na siya.
Wala na siya doon sa lagi niyang ano, ah.
Sabi niya, di ba? Mawawala rin ako sa squatter na to.
<laughs> Kahit ganun yung vlog niya, ang kulit eh, no? Yung mga clip lang, mga clip lang.
Inanod na yung gas ko. Di ba yung bumagyo?
Hindi ko na nga na siya napapanood recently.
May ubo na ba ang lahat?
Inuubo ng lahat. Santel din, daming may ubo.
Oh? Oh, parang kakahinog lang nila doon ah. Mga pagaling na rin yun. Nila AJ. Lagi ba yung Oh. Magsalita ka! Yun yung vlogger!
Oo.
Oo.
Sabi nga nila, mali. Kasi sabi nila, bago ka pa kumbaga mapuno, kailangan i-lift up mo na yan eh, na sana ganyan.
Mali.
So, syempre, i-lift up mo na yan sa taas. Tapos, pag naririnig mo na yung
Ba, hindi pa siya tapos.
Siyempre, yun pa rin. Tuloy-tuloy natin ano.
Kaka-change na nga.
Dito na tayo ngayon. <laughs> Saan?
Dito na tayo sa Glorieta.
Tapos may background na sa ano, music.
<laughs>
Pag malapit na tayo doon, pababain ko na.
Bababa na si Sweet. Saan ka, Sweet? Bababa.
Siyempre sa 421, Comembo Street. <laughs> Uwi na.
Mas malinaw dito kasi ano na.
Ah, sa unahan? Sigurado ka?
Oo.
<laughs> Visit ka ko. Ang lakas mo ah.
Anong ginagawa mo?
Sa buhay ba?
Hindi.
Eto, busy ako.
Oh, yun doon sa area, anong ginawa mo doon?
Ganap akong kliyente eh. Saan? Sa area, nag-repair tayo doon. Actually, nasira yung bidet. Nagpalit tayo ng bidet. Tapos, nag-test flood. Yun lang.
Yan si May.
Kaya ito, pabalik na ako ng office.
Okay.
Kuya, Kung ako sa'yo, Kuya Mer, mag-ano kayo, content kayo ni Ma'am Nora. Ito naman, no? Para mahaba-haba din yung content mo. Ito naman. Magaling yun mag-vlog.
Di pa sila busy. Marami silang mamekos-mekos.
O, paano? Saan ka na niyan? Balik BGC ka na, balik Lungga ka na. Yes. Okay. Like and subscribe!